Naalala niyo si Tony Blair? So, dati siyang British Prime Minister. Noong 2003, kasama ni Bush, in-invade nila ang Iraq. Binomba nila ang Baghdad. And that war was illegal. Maraming nasawi. And take note, hindi sila tumutugis ng adik, ng kriminal. They are just really killing Iraqis, innocent Iraqis. Ang kailangan lang naman nila si Saddam Hussein. In 8 years, ang namatay sa Iraq ay at least 300,000. Itong si Tony Blair, okay? War crime yun eh. Illegal yun eh. Alam nyo ba ang ICC, ayaw siyang i-prosecute. 300,000. 8-year period, 300,000, at least 300,000. Tapos sa warrant of arrest nila kay Digong, itong si Tony Blair, mastermind talaga siya nung Iraq War. Mastermind siya, nandun sa report eh. Siya talaga ang directly responsible. Dito sa warrant of arrest ni Duterte, na isang Asian, hindi puti, hindi galing ng Western country, ang accusation ay indirect co-conspirator. At ilan? In an 8-year period, at least 20, at least 19 and at least 24. Kung matitino pa kayong mga Pilipino, sana alam ninyo kung ano ang ibig sabihin nito. Kung hindi nyo alam ang ibig sabihin nito, mahiya kayo sa pagiging Pilipino ninyo at sa pinaglaban ng mga bayaning namatay sa pakikipaglaban sa mga dayuhan. Kung hindi nyo alam kung anong ibig sabihin nito, mahiya kayo sa mga nagbuwis ng buhay ng napakaraming Pilipino laban sa mga dayuhang nanakop sa Pilipinas. Huwag kayong humarap sa monumento ni Rizal or ni Bonifacio. Mahiya kayo kung hindi nyo alam ibig sabihin nito. Kayong mga sundalo at mga pulis, mahiya kayo sa ginawa ninyo.
Mahiya kayo sa mga ninuno nating nagbuwis ng buhay nila sa pakikipaglaban sa mga dayuhan. Nakikita ninyo ang diferensya? Yung puti, pumatay, 300,000, mastermind siya ng invasion of Iraq. Hindi man lang kriminal yung mga nandun. Ayaw i-prosecute ng ICC. Yung presidente ninyo, ang tinutugis ay kriminal, addict, drug pusher. Ang akusasyon, indirect co-conspirator, at least 19 and at least 24. Yung isa at least 300,000, ayaw mo i-prosecute. Kung hindi nyo alam ang ibig sabihin dito, mahiya kayo sa pagiging Pilipino ninyo. Dahil hindi nyo alam kung anong nangyayari sa mundo at kung anong ginagawa sa inyo ng mga dayuhan. Bilang Asyano at bilang Pilipino. Nagbubunyi ngayon ng ICC dahil meron silang first Asian. Ano? First Asian, nagbubunyi ka? Pero yung Tony Blair, at least 300,000, hindi ito tumutugis ng kriminal, ha? Binomba nila ang Iraq. Illegal yung gera na yun. Mahiya kayo sa inyong pagiging Pilipino. Kung sa tingin ninyo, ito ang itsura ng katarungan. Mahiya kayo. Kayong mga sundalo at Pilipino, mahiya kayo sa mga pagiging Pilipino ninyo. Hindi kayo Pilipino. Kayo ay mga tuta ng dayuhan. Hindi nyo nakikita to? Kung anong itsurang ano to? Ha? Tapos, sasabihan ka ng ganyan? Bababuyin yung konstitusyon mo? Harap-harapan na? Bulag kayo? Mahiya kayo sa pagiging Pilipino ninyo.